Ito mga amigo. Nandun pa sa ang ibaw. Ito, ito dalawa. Ito. Ah! Sobrang dami ng blessing. Yan o. Pusit at saka tribali. Yan o. Puno lahat ng lalagyan. Eh, sobrang busy natin mga amigo. Hindi ako nakapag-video sa umpisa kasi sobrang busy ko mga amigo dahil nag-umpisa na pagkain ang ano, tribali. So, tatlong piraso na mga amigo, hindi ko lang nabidyohan. So, may tatlong piraso na tayo mga amigo. At marami tayong pusit. So, ito pusit namin mga amigo. Yan o. May, may pusit tayo, bagong bagong bukbuk pa lang to sa balde at meron ng laman ito. Ayan kasama ko mga amigo. Kumbati pa. <laughs> At yan mga amigo, nahulog na yan ang ano yan. Yang ano na yan, oh. Yan ang yan ang panghuli namin ng ano, tribali. Ang tawag to sa amin sa Bisaya pa sa isda na yan, ingatan. Yan. At ako mga amigo, mag ano muna ako, magkambot muna ako ng kawil kasi pang-apat na dawi mga amigo na ano, naputol. So ito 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 eh, ano, ito yung kakambot ko. Alright. At may tatlo na tayong tribali. Yan o. Yan. Tatlo. Tatlong piraso. Ano, buhay pa, buhay na buhay pa ng mga, mga amigo. So, ito ang pangat, ito ang at ano ngayon mga amigo. Pang ito kibali pang-apat na to na dawi kasi ang pangatlo nakaputol. Kabitaw sa ng kuan. Ito mga amigo, sobrang busy niya sa kinandusay ng ano, nukos. Mga amigo. Hmm? Yan ang porma niya niya sa kanyang ano. Grabe nukos. Na, paldong paldo bay. Oh. Na. Kamot nagmatabangan na ba? Alright, at magkambot muna tayo ng kawil mga amigo.
Para makahuli na naman tayo ulit. Dalawa kasi ang hinulog namin mga amigo na pang ano, pang panghuli nito ng ano na to, trevally. Ito kasi ang ano mga amigo, dahil
Ay, kaon ba ya? Wala na dito.
oh, ano, hiwa na ko karon. Ako sa ni kambuta para mahulog na ni. Kay gihuralatan na ni siya.
Bola lang yan.
Kambot kambot. Kailangan natin to higpitan para hindi siya ma ano, pag pag kinain na hindi siya ma pagpahiplos. Hiplos ba bay? Hiplos bang tawag ang Tagalog sa kuan? <laughs> Come on God. Right. Layat ng mga nukos bay. Okay. Di, tagay ko pa on bay. Ih. Ih, kadaghan na ba kay Dani? Ay, ay, ako lang ni Bubo. Hey, kuan naman. Daghan naman din. Bugat na. Buwan sa mga amigo. Bubo. Hmm. Hmm. Tingnan amigo. Pusit. Fresh na fresh. Fresh from the sea. Panuloy man sa sigpaw ang kuan bay. Hmm. Kuha tayo ng kuha tayo ng pagpa pangkain. Ito ipapain natin mga amigo. Pusit. Pusit para makahuli ng trevally na malaki. Kahit maliit, blessing pa rin yan. Pero mala, mala, maliit man kung malaki, blessing pa rin yan. At kailangan natin yan ipagpasalamat sa ating Panginoon. Dahil bi, binigyan tayo, niya tayo ng blessing for today's video.
Yan na tayo, yan.
Hmm. Lagi. Patay naman bay.
Napa? May bago niya? Ni? Patay man. Palit, palitan natin ng buhay. Asa pa to kung kung. Mas maganda kasi mga amigo kapag buhay ang pain. Para
Magandang huli.
pag pagkita ng tribali, tingnan niya na buhay na buhay pang pain. Sasakmalin sa sasakmalin kaagad. Hindi na ma mamaak pa. Hindi na ma, ma, ma ano, mamalangan ang ano, mga amigo. Buhay na buhay pa mga amigo. At mangangagat pa. Mangangagat pang pusit nito. Ito to sa buntot at sa malapit sa kanyang tiyan. Yan. Oh, napain na. Ito, napain na na. Sa eh, nakapagpulit pa ba? Langoy. Ay ay, namatay magyapon. Namatay magyapon bay. Di, di, di. Ambil na bisig po, bay. Di ka tayo bubo, eh.
Ano pa oh.
Ha? Ano di isa? Ay, isa, oh. Di, di, ito yung bubo, bay. Pilihan na to, di. Hindi ako, simunukos na ako, aray. Ano amigo? Hmm. Luya ko, kusang namatay man tayo. Namatay. Palitan natin ng ano. Yung buhay na buhay talaga para madali lang siya sa sakmalin pag makita ng ano na palangoy-langoy pang pain. Dahil buhay. Hmm. Pamaak pa. Be, langoy. Langoy. Yan. Lumangoy na. Buhay pa. Buhay pa, buhay ang pain. Kita mo, no? Ito ang tawag namin dito mga amigo, ano? Timaan sa kanyang lalim. Ang lalim pala ng pag-arya ko mga amigo sa pang tribali. Ano? Ito, dito sa kabila, ah, ito. Ano to? twenty di pa ang lalim nito. At doon sa kabila, ano yun? fifteen di, fifteen di pa. Hindi sila magkapareha. Ha, hindi magkapareha ang lalim nila kasi pag may tribali na nasa taas, yun ang makikita niya ang sa kabila. At kung ito, nandun siya sa ilalim, Makikita niya ito dito sa ilalim. Ito ang pang lalim na ano area. Tama ba bay? Ah, tama na ekonomiko. Tama na ekonomiko.
Baliw ka yata eh.
Sa, sa, sa. Hmm. Agay. Dito pala ang gamit namin mga amigo para pang pusit. Hmm. At pusit din ang kakain. Ang pain pusit, ang ang pamain pusit, ang kakain pusit. Pusit lahat. Lahat pusit. Tama ba bay? Bisa na ko ni paon bay? Kani ipakita ni siya. Yelo pa ang ang laman nito mga amigo, yung itong box na maliit, yelo pa ang laman yan. Para pag ano, pag lagay dito sa malaking box, ang ilagay ilalagay namin dito sa malaking box ang pusit, may mailuhan kaagad. Bahalat wala nang yelo ang yung maliit na box na yan mga amigo. Kasi maliit naman. Ito ang malaki mo pa-priority natin sa paglagay ng yelo. Para kahit abutin tayo ng umaga, hindi masisira ang pusit. Pero parang makakauwi kami ngayon mga amigo sa ano, maaga pa kami makakauwi. Ang oras pala mga amigo, ayan o, alas siyete kuwarenta y tres pa ang oras. Masyadong bata pa ang oras ngayon. At pupunuin muna namin ang aming mga lalagyan. Saka kami uuwi. Diba bay? Bate kayo bay? Kan kayo? Hmm? Hmm? Kada, kada paghalok ng sigpaw mga amigo, nasa mga lima, limang piraso, tatlo, ano? Hmm? Uh, yun. Ah, ako. Hmm? Uh. Kaya kay bukbo na ako na rin sa box ko bay. Pagsaba ko bukat na. Hmm, ito na. Kinain na mga amigo. Yun. May kumain na. Tribali. Hmm. Uy. Uy. Ha? quinse. Eh. Dira, dira sa nalaw may liko be.
Amigo. <laughs> Bugto dito bay.
Ha?
Piti.
Ito lang.
Yun mga amigo. May kumain na tribali.
Oh, ito.
Sige lang. At least nga natay hulog sa lawom. Pag ito sila sa ilawom, natay hulog ng lawom. Pag nasa sila sa ibabaw, natay hulog nga mabaw. Hmm, diba tama mga amigo? Yung kabila, ang yung kabila na yan, twenty di pa ang lalim niyan. At ito, ang hinatak ko ngayon na kinainan, ano to? fifteen di pa lang to. fifteen di pa. Yan o. Yan o. Oh, lagdong na. Ah, puti-puti na siya mga amigo. Puti-puti ng tribali oh. Ha? Gamay man sad. Ay. Ara. Gamay. Hmm. Tama mga amigo. Oh. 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 See? Hmm. Ga, see lagi kidagan man lagi. Gay, gay. Agaga. Op, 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 op. Huwag kang malikot. Akin ka na. Diba bay? Binigay ka sa amin. Amin ka na. Okay. Thank you Lord sa blessing Lord. Thank you Lord. Yan mga amigo. So, oh, buhay na buhay pa mga amigo. Fresh na fresh. Fresh from the sea. Trevally. Mm. May apat na tayo mga amigo. May apat na piraso na. Pang-apat to. Ka ah. Hmm. Hmm. Yun. Fresh na fresh. Okay. Thank you Lord. Di, nara pauna ni bay? Ay, kanong pauna ni mga amigo. De, buhi pa ba ning pauna ni? Buhi pa ba ning pauna ni bay? Ay. Patay sa kauban niya nga ano ko kapwa ano ko so. Kinain no. Hmm, ikaw ang ipapain ko ngayon. Dahil hindi mo binitawan, ikaw ang ipakain ko. So, pakain natin to. Ka hmm, nangangagat pa. Yan mga amigo. Buhay na buhay pang pusit mga amigo. Ganyan kaganda ang pain namin mga amigo. Dahil buhay na buhay. Okay. Talian natin mga amigo.
Alright kay mga amigo. At may blessing na tayo mga amigo. Yan o. Apat na na piraso na tribali. So, yan, buhay na buhay pa mga amigo.
Kahit na lang.
Oo. Apat na piraso na yan mga amigo. Ay, nabuang na. Oh. Fresh na fresh. Fresh from the sea. Yan na bay? Eh, tagay ko paon. Sa. Eh, si, ang yanas na to ni. Huh?
Wah.
Ay, ay, ibubuay naman din ni. Sa. Bubo sa ito ni mga amigo. Ilagay muna natin to sa ano, box na box na malaki ang ating mga pusit. At huhugasan muna natin ang ano, hugas-hugas para hindi siya mano ma mabulingit sa kanyang ata. Tama ba bay? <laughs> Kasi yung mga kaguri ah. Ngayon kung tama ba? Oo. Yan mga amigo. May laman na ang box na malaki. At ibububo na natin to. Ha? Kalahati. Ah. Oh. Hmm. Hmm. Yan mga amigo. Fresh na fresh. Bye. Fresh na fresh pa talaga ang pusit namin dito mga amigo. Yan o. Hmm. Buhay na buhay pa ta, buhay na buhay pa ang pusit. Yan o. Fresh na fresh. Okay kayo. Nanay mo sinig pa bay? Kaya ko'y paon. Kani siya, ganiha rin siya nag di ulpot-ulpot.
Okay. Isira na natin to. Isira na natin to, isira. Hmm, para hindi dali matunaw ang yelo. Sobrang busy namin ngayon dito mga amigo. Ako busy sa pagpanghuhuli ng ano ito, tribali. Sobrang busy busy natin sa panghuhuli ng tribali. At siya, busy rin siya sa pagsasalok ng ano, pusit. You know. Busy busy rin siya sa pagpanghuhuli ng pusit. Be, sige bon be.
Hmm.
Hmm. Sad. Pilian to niya. Pili tayo ng ano, maganda para pagpain aga. Pagsipa aga-aga, pamaat. Oh. Hmm. Kani. Kani kay buhi pa gyud. Ya, ya, ya. Hangin na, uh, naghangin. Yes. Palian natin ng ano. Palian natin ng ano. Huli. Yung tawag namin dito sa amin, salimugto. Salimugto. Pag oras na maputol to ang tinali na huli. Yan. Sak, sigurado may isda na. Saan ba?
Hmm.
Oh, ikaw na sad. Ikaw na sad. Kandos na sad. Yan mga amigo, at hindi masyado makita ng ating kamera mga amigo kasi medyo madilim mga amigo at kunti lang ang pina pina bigyan namin ng ilaw kasi pag masyadong maliwanag mga amigo, hindi yan nalapit ng pusit. Kasi pamumusit ang hanap ko, uh, hanap hanap buhay namin ngayon. Dapat So, dapat mga amigo, basta pusit ang pusit ang hanap buhay natin na mga panagat, ano, hindi masyado maliwanag ang ilaw para lalapit ang pusit. So, dahil kasi pag masyado maliwanag ang ilaw, hindi yan hindi yan siya lalapit. Ano, medyo medyo madilim ang ano, hindi natin masyado makita ang ano paligid. Dito lang, dito lang sa taas, may may ilaw diyan sa taas. Ilagay namin at saka doon sa ilalim ng bangka diyan sa kasko niya, may ano, underwater. Yan mga amigo. At yan mga amigo, at abang-abang na lang tayo sa susunod na kain ng tribali. At sa kabuuan ng aming panghuhuli ngayon for today's video. At thank you Lord sa biyaya at nakakalahati na kami mga amigo. Kalahating box na ang pusit namin. Nasa mga tansa ko mga amigo, nasa mga twenty kilos siguro, mga twenty kilos na siguro ang pusit namin, nasa mga twenty kilos na. Right? At sana na madagdagan pa at ma malagyan namin ang lahat ng lagayan ng mga dala namin. Malagyan lahat. Dahil kumbate pa na, kuwan pa na to, kumbating kumbate ko itong kasama ko. Yan o. Yung kasama ko, sige pa salok ng ano, pusit. Sobrang dami ng pusit mga amigo, hindi lang masyado makita kay medyo madilim. Saman? Raway? Yan. Ito kasi yung pamain namin mga amigo. Ito. Pusit na nilaras na pusit. At ano to, lagay ng payo.
Di, iwan ini.
Bubo na sad. Eh! Ay, bug ay, bugat naman di ay. Mga amigo, hmm? Mabigat na. At ibububo na muna natin to. Dito lang muna ilagay sa ano, balde. Uh, pagka mapuno na tong balde, pag bubo doon sa box, mahuhugasan dayon siya ng ano, mahugasan dayon siya ng ano, mamaya pag mapuno na tong balde, kailangan natin tong hugasan para maganda ang kalalabasan ng pusit. Hindi siya ma, hindi siya masyadong maitim. Di ba bay? Tama ba bay? Kasi maitim kasi masyado ang ano nito, tinta nito. Tinta ba bay? Ah, tinta lagi. <laughs> Ayan, no? Pagpasensyahan nyo na mga amigo ang pagtatagalog ko mga amigo, kasi kababago pa lang natin mag-vlog. Mag ano pa tayo ng ano ba ang pananalita ng Tagalog? Itong Tinagalog ko mga amigo, sagol to Bisaya, dahil Bisaya ako. Tama ba bay? <laughs> Tama lagi ko na amigo. Alright mga amigo, at i-update ko na lang kayo mamaya sa kabuuan ng aming huli. Dahil ano kasi itong camera ko mga amigo, madali lang malubat. Update ko na lang.
A few moments later.
Jackpot tayo ngayon mga amigo at marami ang ating huli. Nakalima tayo na tribali, limang piraso na tribali at puno ang lahat ng lalagyan sa, sa pusit mga amigo, at may ano pa at may hindi pa na hindi nalagay sa lagayan. Doon na lang namin nilagay sa sahig. Yan mga amigo. Ito mga amigo. Nandun pa sa ang ibaw. Ito, ito dalawa. Ito. Ah! Sobrang dami ng blessing. Yan o. Pusit at saka tribali. Yan o.
Oh my God! Wow!
Puno lahat ng lalagyan. At hanggang dito na lang itong video natin. Bago matapos itong video natin mga amigo, pasalamat muna tayo sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw na biyaya natin tanggap. At pasalamat rin sa aking mga solid na supporters, subscribers at sa aking mga silent viewers. At kung bago ka pa lang nakapanood ng aking video, no, please like and share at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para ina-upload ko ng mga video. O daghan kayo ninyong salamat pag-amping mong tanan.
Yeah.